Gutom na yung anak ko.
Dito kami, mga langga, sa Mang Inasal kasi katapos lang namin bayad ng SS. Kaya gutom na gutom kami. <laughs> Ayan. Naghihintay kami na ayun. Ayan na yung order namin. Mga videoan, picture, siyempre para may souvenir eh. Tapos yun, late pa yung ano namin dyan, yung halo-halo. Ayan, maghalo-halo kami kasi sobrang init. Small lang yan. <laughs> Small lang yan kasi wala kami budget. <laughs>
Papa, number. Pa. Kuya, wait lang.
<laughs>
Oh, yan, nag-video.